Kathryn Bernardo, ginulat ang mga taga-suporta dahil sa pinakita niyang latest dance move. Masasabi nga ba natin rito na tuluyan na nga ba siyang nagbago o baka naman tuluyan na talaga siyang nakamove on? Alam naman natin na itong si Kathryn, makikita natin ay talagang napakahinhin nga nito, lalo na noong sila pa ni Daniel Padilla dahil nga sa kanilang mga pelikula ay puro love story, ngunit sa kanilang ang love team ay marami ang kanilang pinakilig. Makikita nga natin na kapag may mga bago silang palabas sa sine, ay talagang marami ang nakaabang nito at talagang pinipilahan ito ng maraming taga-suporta nila. Makikita nga natin sa mga sinihan ay talagang punuan ito dahil marami ang gustong makakita sa kanila dahil sa kanilang kaswitan at nakakakilig na love team ng dalawa. Sa kanilang ang mahabang pagsasama sa mga pelikula at sa tagal din ng kanilang relasyon, ay marami nga ang nag-akala na sila na talaga ang magkatuluyan. Ngunit kamakailan lang ay ginulat nga nila ang kanilang mga taga-suporta dahil naghiwalay na nga ang dalawa. Marami nga ang nanghinayang sa love team ng dalawa. Ngunit ano nga ba ang ipinakita ni Kathryn Bernardo na bagong dance move na ikinagulat ng maraming netizen? Kathryn Bernardo is on fire. Makikita nga natin na grabe ang ginawa ni Kath na dance move. At dahil nga sa kanyang pinakita, marami ang napakomento na mga netizen at mga taga-suporta ni Kath. Sabi nga ng isang netizen, "Super cute and sexy queen. Kathryn, congratulations, you did it." Sabi rin ng isa pa, "Best performance, go Kath. Proud kami sa'yo at mahal ka namin." Masasabi nga natin rito na sa kabila nga ng pinagdaanan ni Kath, ay marami pa rin ang nakasuporta at nagmamahal kay Kath. Kaya kung bago ka pa lang rito, ay i-follow na para updated ka sa mga nangyayari sa social media.